He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa sumunod na umaga, muling dumaan ang ilang taga-baryo sa tapat ng lumang bahay. Tahimik ito, parang walang nangyari, ngunit kakaiba ang pakiramdam na dala ng paligid. Ang mga ibon ay hindi lumalapit, ang mga aso ay tahol ng tahol kapag lumalapit sa bakuran. Isa sa mga matatanda ang napatingin sa matataas na bintana. At doon, saglit niyang nakita ang isang mukha, maputla, nakamasid, walang kibo. Nang iglapin niya, wala na ito, parang ilusyon lamang. Ngunit alam niyang hindi siya nagkamali. Sa baryo, patuloy ang kuwentuhan. Walang bumabalik mula sa bahay na iyon. Bawat hatinggabi, may nadaragdag. At habang unti-unti nang nalimutan ng mga tao ang pagkawala ni Ramon, ang bahay ay nanatiling nakatayo, tahimik, naghihintay ng panibagong hakbang ng paa. Isang tahanan na mistulang normal sa araw. Ngunit sa gabi, nagiging kulungan ng mga kaluluwang di na nakakalaya. At sa bawat tiktak ng lumang orasan sa loob, nagpapaalala ito na ang sumpa ay hindi natatapos. Kundi paulit-ulit lamang, gaya ng hatinggabi. Laging bumabalik, ngunit walang makalabas. Sa baryo ng San Roque may isang lumang bahay na nakatayo sa gitna ng matataas na puno ng akasya. Tahimik ito sa araw pero sa gabi tila may humihinga sa loob. Sabi ng matatanda, wala pang sinumang bumalik na nanuluyan doon. Isang gabi bumalik si Ramon mula Maynila. Bitbit niya ang balitang ibebenta na ang bahay ng kanilang ninuno. Ngunit bakit wala may gustong bumili? Dahil sa takot na dala ng mga kwento na kahit sino raw na pumasok ay hindi na muling nakikita. Pilit na pinasok ni Ramon ang bahay. Bawat yabag niya sa sahig ay may kasunod na tila hindi kanya. May mga lumang larawan sa dingding. Mga matang nakatingin na parang buhay pa rin ang mga nawala. Naroon ang antigong orasan na hindi na gumagalaw. Ngunit nang mahawakan niya ay biglang tumunog na malakas. Ang tunog nito ay tila humahabol sa tibok ng kanyang dibdib. Parang may gustong magpahiwatig mula sa kabilang mundo. Sa kusina nakabukas ang lumang kalan. Amoy na amoy ang usok ng kahoy na parang may nagluluto pa. Ngunit sino? Walang ibang tao sa paligid maliban sa kanya. Paglingon niya sa bintana may anino ng babae na nakaputi. Mahaba ang buhok at nakatalikod. Dahan-dahan itong lumakad papasok sa silid sa likod. At kahit anong sigaw ni Ramon, hindi ito lumingon. Pumasok siya sa silid na iyon. Naroon ang lumang aparador na may nakabukas na pintuan. At sa loob nito parang may mga kamay na lumalabas. Mga kamay na puno ng putik, humihila sa kanya papasok. Sa kanyang pandinig may bumulong. Walang umaalis dito, walang nakakabalik. Naramdaman niyang biglang bumigat ang paligid. At ang mga mata mula sa lumang larawan sa dingding. Isa-isa nilang tinanggal ang tingin sa kanya. At ngayon sabay-sabay silang nakatitig lamang kay Ramon. Napalunok si Ramon, nanginginig ang kanyang mga kamay habang dahan-dahan siyang umatras. Ngunit sa bawat hakbang niya palayo sa aparador, parang mas lalo itong lumalapit.
Parang lumalaki, humihinga at nagbubukas ng madilim na lagusan. Narinig niya muli ang bulong. Mas malinaw, mas malapit. "Dito ka na, dito ka na." Biglang sumiklab ang lampara sa ibabaw ng mesa. Nagningas ang apoy nang hindi naman sinindihan. At sa liwanag nito lumitaw ang mga aninong nakapila sa gilid ng silid. Mga mukha ng kamag-anak niyang matagal nang patay. Nakangiti ngunit malamig, parang walang kaluluwa. "Ramon," wika ng isang tinig mula sa gitna. Tinagpi-tagping boses ng lalaki at babae. "Hindi ka na dapat bumalik." Nabigla siya nang mapansin na ang sahig ay basa ng dugo. Unti-unti itong umaagos papunta sa kanyang mga paa. At mula sa likod ng bahay naroon ang tunog ng mga yabag. Isa. Dalawa. Tatlo. Mas malakas. Mas mabilis. Hinahanap niya ang pinagmumulan ngunit wala siyang nakikita. Hanggang sa biglang tumigil ang lahat ng tunog. Tahimik. Nakabibinging katahimikan. Maliban sa isang tunog na paghinga, malalim, mabigat, na nasa mismong batok niya. Dahan-dahan siyang lumingon. At sa gilid ng kanyang mata nakita niya ang babaeng nakaputi. Ngunit ngayon nakaharap na ito. Maputlang mukha, walang mata, tanging itim na butas ang nakaukit sa kanyang mga matahan. Mabigat ang hininga nito, malamig na dumadampi sa kanyang balat. "Bakit ka bumalik?" Tanong ng tinig na parang sabay-sabay na galing sa libo-libong kaluluwa. Hindi makapagsalita si Ramon, nanginginig ang kanyang labi. Ngunit ang kanyang mga paa, parang ipinako sa sahig. Hindi makagalaw, hindi makatakbo. Unti-unti siyang nilapitan ng babae. Bawat hakbang nito'y nag-iwan ng bakas na abo sa kahoy na sahig. At sa bawat paglapit, mas lumalakas ang pintig ng kanyang puso. Hanggang sa marinig niyang muli ang orasan. Tik-tak. Tik-tak. Ngunit ang tunog ay pabaliktad, paurong ang oras. Biglang bumuka ang bunganga ng babae. Walang ngipin, walang dila. Isang hukay na itim na tila walang hanggan. At mula roon may narinig siyang iyak ng mga bata, sigaw ng mga matatanda, tawanan ng mga hindi nakikita. Mga tinig na parang galing sa ilalim ng lupa. Nais niyang sumigaw, nais niyang tumakbo. Ngunit nang ibaling niya ang kanyang paningin, nakikita niya ang sarili niya sa lumang salamin sa dingding. Ngunit ang refleksyon niya, nakangiti at dahan-dahang kumakaway pabalik sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Ramon nang makita ang sariling refleksyon na hindi na sumusunod sa kanyang galaw. Kumakaway ito, nakangisi na mas malawak hanggang sa lumitaw ang dugo mula sa gilid ng labi nito. Parang buhay ang salamin, parang hinihigop siya papalapit. "Sumama ka na," bulong ng kanyang sariling tinig mula sa loob ng refleksyon. Napaatras siya ngunit ang kanyang likod ay tumama sa malamig na katawan ng babae. Mabigat, malamig, at tila walang laman ang loob. Dahan-dahan nitong inangat ang kamay at itinuro ang salamin. Mula sa salamin, ang kanyang refleksyon ay unti-unting lumalabas. Puti ang mga mata, mabagsik ang ngiti.
Habang siya mismo ay unti-unting nawawalan ng kulay, nawawalan ng bigat, parang hinuhugot ang kanyang kaluluwa palabas. Naririnig niya ang yabag sa buong bahay, sabay-sabay, parang lahat ng dating nakatira roon ay gumigising. Lahat ng larawan sa dingding ay ngumiti. At sabay-sabay nilang binigkas ang parehong salita. Walang makakaalis dito. At bago pa siya makapagsigaw, bigla siyang hinila ng kanyang sariling kamay mula sa salamin. Mabilis ang paghila, parang nilalamon ng mismong salamin ang kanyang buong katawan. Nararamdaman ni Ramon ang paglamig ng kanyang dugo, ang bigat ng hangin na parang humihigop ng huling hininga niya. Pilit siyang nagpupumiglas, kumakapit sa gilid ng kahoy na mesa. Ngunit isa-isang nalalaglag ang kanyang mga daliri, parang may pumupunit sa kanyang lakas. Sa loob ng salamin, nakita niya ang mundo. Ang bahay ay mas madilim, mas puno ng anino, masikip at walang hangin. Naroon ang daan-daang anyo ng mga taong nawala. Nakatingin lahat sa kanya, sabay-sabay na nakangiti. At ang ilan sa kanila, mga kamag-anak niyang matagal nang nakalibing, nakatayo roon na parang naghihintay. Biglang sumara ang pintuan ng bahay ng malakas. Kumulog sa labas kahit walang ulan. At ang babaeng nakaputi ay unti-unting naglaho, iniwan siyang nakabitin sa pagitan ng dalawang mundo. Narinig niyang muli ang tiktak ng orasan. Ngunit ngayon tumigil na ito. Kasabay ng katahimikan, bumuka ang salamin. At isang malamig na kamay ang lumabas, hinahawakan siya sa leeg, hinahatak ng mas malalim pa. Humigpit ang malamig na kamay sa leeg ni Ramon, halos hindi na siya makahinga. Pakiramdam niya ay bumabagsak ang bawat tibok ng puso, parang may unti-unting pumipilas ng kanyang kaluluwa. Pilit siyang pumalag, ngunit mas lalo lamang siyang hinihigop ng salamin. Sa gilid ng kanyang paningin nakita niya ang sariling katawan na nakatayo pa rin sa kabilang dako. Nakadilat ang mga mata ngunit walang buhay. Parang balat na walang laman, iniwan ng kaluluwa. Mula sa loob ng salamin, nagsimulang magsalita ang mga anino. Dito ka na, kasama ka na. Sabay-sabay ang tinig, mabigat, umaalingawngaw sa loob ng kanyang ulo. Nakita niya ang isang pinto sa dulo na madilim na pasilyo sa loob ng salamin. Mabagal itong bumubukas, at mula roon ay may liwanag na tila apoy. At sa loob ng pintong iyon, may nakatali, mga kaluluwang naglalagablab sa tahimik na pag-iyak. Habang unti-unting hinihila siya papalapit doon. Narinig niya ang sariling tinig mula sa labas ng salamin. Ngunit hindi siya ang nagsasalita. Wala nang Ramon. Ako na ang nandito. At ang refleksyon niya, ngayon ay nakalabas na, tahimik na nakangiti, nakatingin sa lumang bahay na tila siya na ang tunay na buhay. Ang malamig na kamay ay tuluyang bumitaw sa leeg ni Ramon, ngunit hindi para siya'y palayain. Bagkus, itinulak siya ng tuluyan sa loob ng salamin. Nang dumampi ang kanyang katawan sa kabila, tila may pumutok na basag na tunog. At ang lahat ay nagdilim. Pagmulat niya, nasa loob siya ng bahay ngunit hindi na iyon ang dating itsura. Maitim ang mga dingding, puno ng mga basag na larawan.
At bawat larawan, siya ang laman. Iba't ibang anyo, iba't ibang panahon, lahat siya, nakangiti, umiyak, nakatitig pabalik sa kanya. Sa labas ng salamin, ang kanyang refleksyon ay tuluyan ng lumakad palabas ng bahay. Ang dating katauhan niya ay nakangiting kumakaway, parang walang nangyari. At sa bawat hakbang nito, muling bumalik ang normal na anyo ng bahay. Parang walang sumpa, parang isang tahimik na tahanan lamang. Ngunit sa loob, naririnig ni Ramon ang libo-libong tinig. Puno ng pagdaing, puno ng mga sigaw na hindi makalaya. At sa bawat sulok ng dilim, may mga aninong dahan-dahang lumalapit sa kanya. Nakayuko, walang mukha, ngunit lahat ay humahawak sa kanya. Hinahatak siyang maging bahagi ng kanilang walang katapusang pag-ikot. Sa huling pagkakataon, sinubukan niyang sumigaw. Ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Tanging katahimikan at ang nakabibinging tiktak ng orasan na muling gumana. Ngunit ngayon, ang oras ay nakapako sa isang numero, 12:00 ng hating gabi. Sa gitna ng dilim, nakaluhod si Ramon, hawak ng mga aninong tila walang katapusan. Isa-isa silang dumidikit sa kanyang balat, parang malamig na usok na dahan-dahang pumapasok sa loob ng kanyang katawan. Habang ang paligid ay patuloy na umikot, paulit-ulit, parang gilingang hindi humihinto. Sa bawat tiktak ng orasan, nakikita niya ang mga alaala ng ibang nawala. Isang batang umiyak sa ilalim ng mesa, isang matandang nakatingin sa bintana, isang babae paulit-ulit na sinisigaw ang pangalan ng isang mahal na hindi dumating. Lahat sila, nakulong sa isang gabi, isang hatinggabi, isang bahay na hindi nagpapalaya. Unti-unting nabura ang mukha ni Ramon. Parang binubura ng usok, parang nilalamon ng mismong oras. Hanggang ang natira na lamang ay anino na nakatayo sa tabi ng iba pang nawala. Sa labas, ang bahay ay tahimik. Walang bakas ng kaguluhan, walang halatang kakaiba. Sa kalsada, dumaan ang isang magsasaka sakay ng kariton. Sandali siyang tumigil, tiningnan ang lumang bahay na ngayo'y tahimik na nakalubog sa gabi. Umiling siya at mahina ang bulong. Isa na naman ang hindi nakabalik. At muling nagpatuloy ang kanyang kariton sa madilim na daan. Habang sa loob ng bahay, ang orasan ay muling tumunog. Tik-tak, tik-tak. At bawat tunog ay sinasabayan ng mahinang tawa na tila galing sa mga pader mismo. Ang mahinang tawa ay lumakas, naging halakhak na umaalingawngaw sa buong bahay. Parang libo-libong bibig na sabay-sabay tumatawa sa gitna ng katahimikan ng gabi. At sa bawat hagikhik, may pader na unti-unting nagbabago ng anyo. Nagiging mukha, nakatingin, nakangiti, nakikinig. Sa loob, ang mga anino ay isa-isa nang naglaho sa dilim. Ngunit naiwan si Ramon, hindi na siya tao, hindi na rin anino. Isa na siyang bagong larawan na nakapako sa dingding. Maputla ang kanyang mukha, malungkot ang mga mata, nakatitig sa kahit sinong papasok. At sa bawat pagbukas ng pinto ng bahay, bahagyang kumikislap ang kanyang mga mata.
Parang naghihintay. Parang umaasang may papasok muli. Upang samahan siya sa sumpa ng bahay na hindi nagpapabalik. Sa labas, dumaan ang malamig na hangin, humahampas sa mga bintana. At mula sa kalayuan, ang bahay ay mistulang payapa, nakatayo sa gitna ng mga punong akasya. Ngunit kung sino mang lalapit, maririnig ang orasan sa loob. Tik-tak, tik-tak. Na walang humpay, walang pahinga. At sa mismong hatinggabi, humihinto ito sandali. Kasabay ng mahinang tinig na bumubulong mula sa loob ng bahay. "Halika, ikaw naman."